Hello mga kasakol! Panibagong araw, panibago po ulit challenge. Nandito nga ako sa Mister Pares. At ang Mister Pares po ay matatagpuan nyo sa number ninety-two Mother Ignacia Street. Corner po siya ng Timog Avenue, Quezon City. Meron po itong chicharong bulaklak, meron siyang bone marrow, merong bagnet, at saka yung beef. Nandito nga ako sa Mister Pares and itatry ko din itong Mister Pares Overload Challenge. And itatry ko kung kaya kong i-beat yung record na one minute and twenty-five seconds. Kung hindi naman, gagawin ko yung aking makakaya. Okay, timer starts now.
What's up mga kasakol, Jigs T V na. Tara, manood tayo. Iba ang saya natin, Jigs T V. Ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka urungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol. What's up mga kasakol, Jigs T V na. Tara, manood tayo. Iba ang saya natin, Jigs T V. Ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol. Jigs T V. What's up mga kasakol? Nandito na ang tropa nyo mahilig magsakol. Jigs T V. Ito ko lahat sa pagkain, kain, lahat kahit anong nakahain. Mapamukbang o challenge yan, ay matatakam ka sa kainan. Sino ba naman ang hindi magugutom pag napanood mo, parang gusto mo tumulong. Good vibes lang ang hatid namin, kasama ang masasarap na pagkain. Mga kasakol, tara sumama ka sa amin. What's up mga kasakol, Jigs T V na. Tara manood tayo. Iba ang saya natin, Jigs T V. Ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol. Jigs T V. Pare mare, tara pwede ka sumali sa challenge ni Kasakol. Tara.
one minute and ilan yun? twenty-eight? three seconds? Napabagal pa.